Dali! Kagat-kagat mo pa siya kanina. <laughs> Gising mo, ito naman tanghali na gumising, oh. Ano yun? Gisingin mo. Oo, gisingin mo yan. Dali. Dila-dilaan mo pati yung tenga. Yan, dili, gisingin mo. <laughs> Yan, sige, gisingin mo. <laughs> Oh, yan, gisingin mo yun. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Pasukin niya pa naman sa dulo, oh. Ano yun? Gisingin mo yan. Oo, gisingin mo, dali. Ayan, <laughs> yan. Gisingin mo. Doon, ayun, bakit ako kinakagat mo? Gisingin mo. Oo. Oh, baldugulin mo. Oo. Yan, lakasan mo. <laughs> Ayaw mong ganyanin. Grabe ka. Ikaw na nga yung ginigising, may alarm clock ka na. <laughs>